Naranasan mo na bang makakita ng parehong numero? Paulit-ulit? Hindi lang isang beses, hindi lang dalawa, kundi sa mismong sandali na iniisip mo ang pera. Nagdarasal ka para sa isang senyales, o tahimik kang humihiling sa universo ng tulong. Hindi iyon aksidente. Iyon ay enerhiya. Sinusubukang kausapin ka gamit ang tanging wika na kailanmay hindi nagkakamali ang universo. Mga numero. Dahil sa karunungang Budista, ang mga numero ay hindi lang basta simbolo. Sila'y mga buhay na panginginig, mga mensahe mula sa hindi nakikita, taglay ang dalang enerhiya ng kayamanan, kagalingan, at banal na tiyempo. At sa Hunyo 10, may isang pambihirang pangyayari. Isang sagradong pagbubukas ng enerhiya, kinikilala ng mga monghe, astrologers, at tahimik na mga tagapaghanap sa loob ng maraming henerasyon, ay nakahanay upang ihayag ang 6 na masuwerteng numero na may pinakamataas na posibilidad na lumitaw. Kung isa sa mga ito ay biglang lumitaw sa buhay mo, hindi ito basta-basta. Isa itong panawagan, kaya makinig kang mabuti. Dahil ang numerong nakikita mo, maaaring siya na ang biyayang matagal mo nang hinihintay. Sa tahimik na tradisyon ng mga mongheng Budista at sa mga bulong na paniniwalang minana mula sa matatandang Pilipino, may isang katotohanang madalas banggitin, ngunit bihirang maunawaan. Hindi sumisigaw ang universo. Nagpapadala ito ng mga senyales. At sa lahat ng senyales, ang isa sa pinakamakapangyarihan ay ang mga numero. Hindi dahil sila'y mahika, kundi dahil taglay nila ang kahulugan, galaw, at daloy, ang di nakikitang enerhiya na kayang baguhin ang ating landas sa paraang hindi natin inaasahan. Naramdaman mo na ito noon, hindi ba? Marahil lumitaw ang isang numero sa resibo ng isang estranghero. Sa orasan, sa oras na random mong tiningnan ito, o sa isang panaginip na hindi mo malimot, kahit paggising mo, sinabi mo sa sarili mong wala lang yon. Pero paano kung iyon ang lahat? Dahil sa taong 2025, ang Hunyo 10 ay higit pa sa petsa. Isa ito sa mga pambihirang sandali ng pagkakatugma ng enerhiya kung kailan lumalabnaw ang belo ng espiritu at ang ilang partikular na numero ay nagpapakita ng mas malinaw, mas malakas, mas madalas. At kapag lumitaw sila, may dala silang isang mensahe. Nakikita kita. Nandito ako. Handa ka na. Sa video na ito, hindi mo lang malalaman kung alin ang 6 na numerong may pinakamataas na espiritual na posibilidad na lumitaw sa Hunyo 10.
Maiintindihan mo rin kung bakit sila nagpapakita at kung paano sila tatanggapin ng may katahimikan, paniniwala at kahandaan. Dahil ang swerte ay hindi hinahanap. Ito'y kinikilala ng mga taong handa na para tanggapin ito. Ano ang nagpapaswerte sa isang numero ayon sa mga turong Buddhist? Sa makabagong mundo, itinuturo sa atin na ang mga numero ay lohikal, matibay, matematika, walang emosyon. Pero sa sinaunang karunungan ng Budismo at mga espiritual na tradisyon sa silangan, ang mga numero ay hindi kailanman tinuring na simpleng mga digit. Sila'y mga panginginig, tagapagdala ng frequency, damdamin, at kahulugan. Ang isang numero ay hindi lang basta lumilitaw. Ito ay umaalingawngaw. At kapag ang alingawngaw na iyon ay tumugma sa panginginig ng kahandaan ng iyong kaluluwa, ang isang numero ay nagiging mensahe mula sa universo. Malinaw, simboliko, at lubos na personal. Kaya ano ba talaga ang nagpapaswerte sa isang numero? Hindi ito swerte sa pananaw ng kanluran. Hindi ito tungkol sa tsamba, sugal, o random na magandang kapalaran. Sa Budismo, ang mga masuwerteng numero ay yaong nagdadala ng auspicious energy, enerhiyang nakaayon sa mga prinsipyo ng kapayapaan, kasaganahan, karma, at dharma. Halimbawa, ang bilang 8 ay madalas ikinakatawan ang walang katapusang kasaganahan dahil ang hugis nito ay hindi natatapos. Ito ay daloy, hindi puwersa. Ang bilang 1 ay sumisimbolo ng mga bagong simula, kaliwanagan ng layunin, at ang natatanging landas ng kaluluwa. Ang sagradong bilang 108 na malalim ang ugat sa Budismo ay kumakatawan sa espiritual na kaganapan. Ang mga monghe ay nagdadasal ng 108 beses para sa paglilinis ng espiritu dahil pinaniniwalaang nililinis nito ang lahat ng antas ng sarili. Pero hindi lang ito tungkol sa kahulugan. Ito rin ay tungkol sa timing. Nagiging masuwerteng numero ang isang numero kapag ito'y lumitaw sa mismong sandali na handa na ang iyong enerhiya upang ito'y marinig. Kaya't maaaring magkaiba ang kahulugan ng parehong numero sa dalawang tao. Ito'y sumasagot sa tahimik na tanong ng iyong kaluluwa, kahit na hindi pa ito nauunawaan ng iyong isipan. Ang tawag ng matatandang Pilipino dito ay paningin. Ang paniniwalang ang mga bagay na iyong nakita ay hindi aksidente, kundi espiritual na nakatalaga. Kaya kapag paulit-ulit na lumilitaw ang isang numero, sa resibo, sa orasan, sa panaginip, o sa tawag sa telepono, bigyang pansin ito. Dahil sa paniniwalang Budista, ang mga numero ay ang tahimik na wika ng banal. At kapag nagsimulang umalingawngaw ito sa iyong buhay, ang echo na yon ay hindi galing sa labas mo. Ito'y refleksyon ng enerhiyang matagal mo nang dala sa loob mo.
Bakit makapangyarihan ang Hunyo 10 para sa enerhiya ng mga numero? Ang mga petsa ay may taglay na kapangyarihan, hindi dahil sa kalendaryo, kundi dahil sa mga enerhiyang bitbit nila. At ang Hunyo 10 ay isa sa mga bihirang araw na iyon, kung saan ang hindi nakikita ay nagiging bahagyang mas malinaw. Kung saan nagsisimulang magpakita ang mga numero ng mas hayag. Kung saan ang mga mensahe ng universo ay dumadaloy ng mas mabilis, gaya ng hangin sa bukas na bintana. Pero bakit? Sa tradisyong Budista, may mga partikular na araw na umaayon sa mga kosmikong enerhiya. Kabilang na ang mga siklo ng buwan, posisyon ng mga planeta, at ang daloy ng chi o enerhiya ng buhay. Ang Hunyo 10 ay bumabagsak sa pagitan ng dalawang makapangyarihang sandali, ang huling buntot ng new moon at ang papalapit na enerhiya ng summer solstice. Ang panahong ito ay sagrado dahil binubuksan nito ang pinto para sa kaliwanagan, panibagong simula, at pag-anyaya ng kasaganahan, lalo na kung ito'y haharapin ng may katahimikan, paniniwala, at pagkakaayon. Ang Hunyo 10 ay konektado rin sa tinatawag ng mga monghe na isang auspicious portal, isang espiritual na sandali kung saan ang iyong mga intensyon, iniisip at nararamdaman ay mas pinalalakas. Ang iyong iniisip sa araw na ito, ang iyong nadarama, ang mga salitang iyong binibitawan ay umaalingawngaw ng mas malayo at mas malalim sa di nakikitang mundo. Ngayon, pagsamahin mo iyan sa enerhiyang wika ng mga numero at makakakuha ka ng isang araw kung saan ang tamang numero ay literal na maaaring baguhin ang direksyon ng iyong pag-iisip, mga desisyon, at koneksyon sa kayamanan. Kaya naman maraming tao, lalo na sa Pilipinas, ang nagsasabing, "Nakita ko ang numerong iyon at may biglang nagbago sa loob ko. Parang may dumaan na malamig na hangin. Parang sinagot ako ng universo." Hindi sila mapamahiin. Sila'y sensitibo. Mulat sa katotohanang ang Hunyo 10 ay may tahimik na pagbubukas ng espiritual na enerhiya na hindi sumisigaw, kundi marahang tumatawag. Para sa mga marunong makinig, magiging malinaw ang mga palatandaan. Uulit ang isang numero. Mapapatigil ka ng orasan. Ang kabuuang halaga ng resibo ay magpapakilabot sa balat mo. At sa sandaling iyon, marirealize mo, ang Hunyo 10 ay hindi lang basta araw sa kalendaryo. Ito ay isang paanyaya. Isang paanyaya na tumingin ng mas malalim, maniwala ng mas buo, at makinig gamit ang mga mata ng kaluluwa.
Masuwerteng numero 1. 8. Ang walang hanggang daloy ng kasaganahan sa Budismo at sa kulturang Chino-Pilipino. Ang bilang 8 ang pinakakilalang simbolo ng walang hanggang yaman. Ang hugis nito ay isang loop, walang simula, walang wakas. Isang salamin ng walang katapusang enerhiya at tuloy-tuloy na daloy. Kapag lumitaw ang 8, hindi lang ito tungkol sa pagtanggap ng pera. Ito'y tungkol sa pagpapanatili ng pera nang may kapayapaan, karunungan, at kababaang loob. Maraming Pilipino ang nagsasabing una nilang napansin ang numerong ito sa kanilang bill sa kuryente. O 3 beses nila itong nakita sa isang plaka ng sasakyan matapos manalangin ng tahimik para makabayad ng utang. Sa numerolohiyang Budista, taglay ng 8 ang balanse ng espiritual at material. Kaya't ang numerong ito ay hindi lang nagbibigay, sinusubok din nito ang iyong kahandaan. Kapag nakita mo ang 8 sa Hunyo 10, ipinapahiwatig nitong dumating na ang iyong panahon ng pagtanggap, pero kung kaya mo ring bitawan ang takot. Masuwerteng numero 2, 108, sagradong kaganapan. Ang bilang na ito ay lubos na banal sa praktis ng Budismo. Ang mga monghe ay inuulit ang kanilang dasal ng 108 beses upang linisin ang karma. May 108 butil sa mala o rosaryo ng mga Budista. Ipinapakita nito ang kabuuang paglalakbay ng kaluluwa sa sakit, pagsuko at paglaya. Kung makita mo ang 108 oras sa Hunyo 10, sa orasan, 1:08 ng hapon, sa resibo, o bilang kabuuang halaga, tandaan ito, ito'y palatandaan na may yugto ng iyong buhay na nagtatapos na. At may bagong simula, malaya sa takot, kakulangan, o kalituhan na nagsisimula. Maraming Pilipino ang nagsabing may kapayapaan silang naramdaman ilang araw matapos makita ang numerong ito. May natanggap na alok sa trabaho, may humingi ng tawad, o nabura ang utang. Ang 108 taon ay hindi laging malakas, pero palaging makapangyarihan. Masuwerteng numero 3. 3. Bilang ng banal na tiyempo. Sa alamat ng mga Pilipino at interpretasyong Budista, ang 3 ay isang sagradong ritmo. Tatlong yugto ng buhay. Kapanganakan, paglago, pagbabago. Tatlong hinga upang pakalmahin ang katawan. Tatlong katok sa pinto ng universo bago ito tumugon. Ang bilang 3 ay kadalasang lumilitaw bago ang isang malaking pagbabago, parang bulong ng universo. Maghintay, magtiwala, malapit na. Madalas itong makita sa queue numbers, text messages, resibo, o maging sa house numbers. Kapag nakita mo ang 333 3 o paulit-ulit na 3 sa Hunyo 10, huminto sandali. Huwag pilitin ang mga bagay. Paparating na ang enerhiya sa'yo. Masuwerteng numero 4, 11. Espiritual na pagkamulat sa Budismo at global na numerolohiya, ang 11 ay numero ng paggising. Ibig sabihin, gising na ang iyong kamalayan. Hindi ka natulog sa iyong layunin, mga paulit-ulit na gawi, o sa iyong potensyal. Kapag lumitaw ang 11, lalo na sa mga salaming anyo tulad ng 11-11, ito ay tanda na ang universo ay umaayon sa iyo. Para sa maraming Pilipino, lumitaw ang bilang na ito sa mga tahimik na sandali, matapos magsindi ng kandila, matapos magdasal, o habang inaalala ang isang mahal sa buhay. Sa Hunyo 10, ang 11 ay hindi lalapit upang magbigay sa iyo, kundi upang ipaalala kung sino ka, na ikaw ang lagusan, ikaw ang pintuan. Masuwerteng numero 5, 0. Sinapupunan ng lahat ng posibilidad. Maaaring mukhang kakaiba na tawaging masuwerte ang zero. Pero sa aral ng Budismo, ang zero ay sagradong kawalan. Hindi ito wala, kundi espasyo kung saan nagsisimula ang lahat. Ibig sabihin, nailabas mo na ang lumang enerhiya. Hindi ka na nakakulong sa takot ng nakaraan. Ngayon, pwedeng magsimulang pumasok ang biyaya ng universo. Kapag nakita mo ang zero ng paulit-ulit sa Hunyo 10, lalo na kapag ikaw ay nalilito o parang nawawala, tandaan. Hindi ito katapusan. Ito ang espasyo bago dumating ang himala. Masuwerteng numero 6, 2. Koneksyon, harmonya, at pagtanggap ng tulong. Ang bilang 2 ay enerhiya ng pakikipag-ugnayan. Sa Budismo, walang bagay na umiiral ng mag-isa, yin at yang. Nagbibigay at tumatanggap, naghahanap at gumagabay. Kaya kapag lumitaw ang dalawa, madalas nitong sabihin, paparating na ang tulong. Lumilitaw ito sa mga dokumento ng team, text messages, bank transfers, o kahit dalawang ibon na sabay lumilipad. Maliliit na senyales ng espiritual na pagkakaayon. Ang mga Pilipino na nakakita ng dalawa sa makapangyarihang petsa, tulad ng Hunyo 10, ay madalas makatanggap ng hindi inaasahang tulong sa loob ng 3 araw. Pera, payo, kabutihan. Kaya kapag dumating sa iyo ang dalawang, tanggapin mo. Hindi mo kailangang buhatin ang lahat mag-isa. Huling paalaala tungkol sa mga numero. Ang mga numerong ito ay hindi para habulin, kundi para mapansin. Hindi sila dumarating para gantimpalaan ang masuwerte. Dumarating sila upang ipaalala sa mga handa na. Kaya kung isa sa mga numerong ito ang lumitaw sa iyong mundo sa Hunyo 10, Huwag lang basta ngumiti at baliwalain. Huminto. Huminga. Makinig. Dahil ang nakikita mo ay maaaring hindi lang basta numero. Baka ito na ang mismong sandali kung saan nagsisimula ang susunod mong kabanata. Paano makiayon sa mga numerong ito? Ritual at enerhiyang aktibasyon. Ang makita ang isang numero ay simula pa lamang. Ang tunay na biyaya ay dumarating kapag naayon mo ang iyong enerhiya upang matanggap ang dala ng numerong iyon. Dahil sa karunungang Budista, ang mga numero ay mga mensahero. Ngunit ang iyong espiritual na kahandaan ang siyang magpapasya kung mananatili ang mensahe o dadaan lang na parang hangin. Kaya sa Hunyo 10, kapag bumukas ang espiritual na bintanang ito, huwag lang maghintay. Maghanda. Hakbang 1. Linisin ang ingay. Simulan ang araw sa katahimikan kahit 3 minuto lamang. Umupo sa may bintana. Sindihan ang isang kandila. Ibaba ang telepono paharap sa mesa. Hindi ito meditasyon. Ito ay pahintulot, binibigyan mo ng espasyo ang iyong enerhiya upang lumambot, huminahon, at magbukas. Sa kulturang Pilipino, sabi ng matatanda, ang tahimik ay may sagot. Bago ka humiling ng senyales mula sa universo, bigyan mo ng espasyo ang iyong sarili upang marinig ito. Hakbang 2, isulat ang mga numero ng may paggalang. Kumuha ng malinis na puting papel. Gamit ang asul o itim na tinta, isulat ang 6 na masuwerteng numero. 8, 108, 3, 11, 0, 2. Habang isinusulat mo, huwag kang humiling o magmakaawa. Huminga lang at sabihin sa puso mo, tinatanggap ko ang para sa akin. Inilalayo ko ang hindi. Tupiin ang papel ng isang beses at ilagay ito sa ilalim ng unan, sa loob ng pitaka, o malapit sa iyong altar. Hindi ito mahika. Ito'y intensyon, tahimik, malinaw, at totoo. Hakbang 3. I-ground ang katawan, buksan ang enerhiya. Bago mag alas 10 ng umaga sa Hunyo 10, tumayo ng nakayapak sa lupa o sahig. Damaing mabuti ang koneksyon sa lupa. Pansinin ang paghinga mo, ang pagpasok at paglabas ng hangin sa katawan. Pagkatapos, gamit ang kaliwang kamay, ang kamay na tumatanggap, itaas ito nang nakabukas ang palad. At mahina mong bulungin, handa akong tanggapin ang enerhiyang para sa akin. Tinatanggap ko ang mga numerong may dalang biyaya para sa akin. Buksan ang kaliwang kamay. Ilapat ang kanang kamay sa dibdib. Tumahimik sa loob ng isang buong hinga. Hindi ito tungkol sa pagtawag sa mga numero. Ito'y pagiging handa upang salubungin sila. Optional. Candle activation sa gabi.
Sa paglubog ng araw, sindihan ang isang maliit na puting kandila. Ilapit dito ang papel na may mga numero. At sa katahimikan, pagmasdan ang apoy sa loob ng isang minuto. Huwag magsalita. Huwag humiling. Manood lang. Dahil madalas, hindi ang ating paghingi ang nagpapabukas sa biyaya, kundi ang ating kakayahang tumanggap ng may kapayapaan. Hindi mo kailangan ng kristal. Hindi mo kailangan ng orasyon. Hindi mo kailangan ng swerte. Ang kailangan mo lang ay presensya, paniniwala, katahimikan. At kapag lumitaw ang numero, sa panaginip, sa mensahe, sa screen, makikilala mo ito, hindi gamit ang mga mata, kundi gamit ang bahagi ng iyong sarili na matagal nang tahimik na naghihintay, na sa wakas, may dumating na tunay na nakaayon. Karaniwang pagkakamali na nagbo-block sa maswerteng enerhiya. Kahit malinaw na ang mga senyales, kahit nasa harap mo na ang mga numero, may mga taong hindi pa rin natatanggap ang biyaya. Bakit? Dahil nang hindi nila namamalayan, sarado ang kanilang enerhiya. Parang binuksan mo nga ang bintana, pero iniwang nakatakip ang kurtina. Nandoon ang liwanag, pero hindi ito makapasok. Narito ang tatlong karaniwang pagkakamali na tahimik na humahadlang sa masuwerteng enerhiya, lalo na sa makapangyarihang araw tulad ng Hunyo 10. 1. Hinahabol, hindi nagtitiwala. Kapag palagi mong hinahanap ang mga numero, laging tumitingin sa orasan, pinipilit ang mga pattern, o obsessed sa paghahanap, lumilipat ka mula sa alignment tungo sa desperasyon. At ang desperasyon ay may dalang enerhiya ng takot. Tandaan, lumilitaw ang mga numero sa tahimik na puso, hindi sa balisang isipan. Bitawan ang paghabol, pumasok sa tiwala. Dalawang pagdududa. Pagkatapos matanggap minsan lumilitaw ang numero, at ang unang reaksyon mo ay, siguro nagkataon lang. Wala lang yan. Pero sa sandaling yon, binabawi mo ang mismong bagay na hiniling mo. Ang enerhiya ng mga biyaya ay marupok, parang isang bulong. Kapag pinagdudahan mo ito, lumalabo. Kapag pinarangalan mo ito, lumalakas. Tatlong negatibong pagsasalita sa sarili, wala akong swerte. Wala talagang nangyayari sa akin. Hindi ko ito deserve. Ang mga katagang ito ay hindi basta walang epekto. Sila'y spiritual blocks. Sabi ng mga matatandang Pilipino, ang sinasabi mo, yun ang mangyayari. Ang binibigkas mo, siyang nagiging realidad mo. Kaya maging mahinahon sa sarili. Magsalita na parang nakikinig ang universo dahil nakikinig nga ito. Pangwakas na pagninilay. Handa ka na ngayon minsan, may numerong biglang lumilitaw.
At may bahagi sa loob mo na tumitigil. Hindi ito malakas, hindi ito dramatiko. Pero sa kaibuturan ng iyong espiritu, may isang bulong. Para sa akin yon. Hindi ito pamahiin. Ito ay alignment, pagkakatugma ng iyong enerhiya at ng mensahe ng universo. Sa Hunyo 10, 6 na numero ang maaaring magpakita. Sa panaginip, sa resibo. Sa isang sandaling hindi mo inaasahan. At kapag dumating sila, huminto sandali. Hindi sa takot, kundi sa pananalig. Dahil kung ginawa mo na ang paghahanda, kung nilinis mo na ang espasyo, kung pinakalma mo na ang iyong enerhiya, ibig sabihin, nagawa mo na ang pinakamahirap na bahagi. Naging isa kang taong handa. Hindi lang upang tumanggap ng yaman, kundi upang hawakan ito ng may karunungan. Ibahagi ito mula sa puso. Dalhin ito ng may biyaya. Kaya ngayong gabi habang papalapit ang araw, huwag kang umasa sa mahika. Huwag kang maghintay ng milagro. Ikaw na ang maging milagro. Hayaan mong lumapit sa iyo ang mga numero, dahan-dahan, tahimik, habang ikaw ay ikaw lamang. At kapag dumating sila, sabihin mo ito, nakikita kita. Tinatanggap kita. Handa na ako ngayon. Mag-comment sa ibaba, tinatanggap ko ang numerong para sa akin. Upang angkinin ang iyong enerhiya, ang iyong sandali, at ang iyong banal na pagkakatugma. Mag-subscribe para sa higit pang aral ng Budismo, gabay espiritual na Pilipino, at mga ritual para sa pamumuhay na may layunin, kapayapaan, at tahimik na kasaganahan.